Magandang araw! For today's video ay nagpunta po kami dito sa hospital para magpa-check up. Andito po kami ngayon sa Ace Medical Clinic dito sa Bohol. Alam nyo guys, pag makakita ako ng hospital no or papasok ako ng hospital, matatakot ako, ewan ko ba. At dahil tapos na kami doon ay agad-agad kaming nagpunta dito sa Cathedral Church para magpamisa ako sa mga kalag at saka nag-attend na din kami ng misa. Meron kasing misa pagdating namin at nagsindi na rin ako ng mga kandila. Pagkalabas namin sa church ay napagtripan ko itong videohan. Ang dami kasi, o tingnan nyo guys. Fresh na fresh na mga buko. At dahil malapit lang ito sa church ay napag-isipan namin na bumalik dito sa Garden Cafe. Nakapunta na kami first dito nung birthday ng kapatid ko na deaf mute. Ito po yung mga pictures namin. Buti na lang may nasave pa na mga pictures kasi noon hindi ako mahilig talaga magkuha ng mga video or pictures. Ngayon lang na nagva-vlog na ako kaya nag-video na rin ako ng marami. Itong restaurant na po ito ay I think mostly yung empleyado nila ay mga deaf mute. Yung nag-serve nga namin ay isa pong deaf mute kaya proud po ako sa kanila, no. Hindi po ito sponsored but I just want to promote this restaurant na whoever go to the city in Tagbilaran, please come and visit Garden Cafe beside Cathedral Church. This is our way to help them and hopefully more customers to come. At yung mga pagkain nila guys ay masasarap po talaga. Hanggang dito na lang po ang pamini vlog natin. Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching. God bless everyone.